Eto pala yon, meron palang kasunduan etong si Digong at ang China. Ang sabi dito, uh, Gentleman's Agreement with China. Yan po ang binisto nitong si Harry Roque. Meron palang kasunduan ang China at etong si Digong. Nakikinikinita na yan ng maraming kababayan natin. Lalo na po nung binitawan yung mga pahayag ni Trillanes nga na ang totoong traidor ay etong si Duterte. Sila talaga ang may kasalanan kaya nagkakaroon or dito sa gusot na ito between China and the Philippines pagdating nga sa West Philippine Sea. Kung matatandaan niyo po, yung mga diehard, matindi po ang uh, pininpoint po nila si, si Trillanes, uh, pati na rin si Pangulong Noynoy Aquino, na kuno nga ay ibinenta ang West Philippine Sea at ang iba pang uh, meron tayo dyan sa China. Diba? Yan yung napakalaking kalokohan. Yung pala, kamukat-mukat nating lahat ay si Digong pala ang traidor at si Digong pala ang may kasalanan. Kaya nagkakaganito. No wonder, walang pahayag, walang maririnig tayo kung ano ang stand ng kanyang anak na si Sara Duterte tungkol sa West Philippine Sea. Na sana napaka-importante na ang pangalawang pinakamataas na leader ng ating bansa ay merong stand na pabor sa ating mga Filipinos. Pero hindi. Ito po'y napakaliwanag na itong mga Duterte ay sinasamba ang China. Pro-China at ginagawa nila yan para sa kanilang pansariling kapakanan, pansariling interest. Nothing else. Anyway, so parang binisto na, binuko nga na si, si Harry Roque yung kuno ay gentleman's agreement. Parang tacit agreement dahil wala naman siguro itong written or wala sa black and white itong agreement na ito. Kung ano man yung agreement na yon, sigurado tayo, talo ang ating bansa. Ito yan. Pero ang reklamo daw ng China ngayon ay taliwas doon sa naging kasunduan noong nakaraan. Mm-hmm. Nagdadala sila ng mga, uh, ng mga repair equipment para ayusin ang Sierra Madre. Kaya ganyan ang naging reaction ng China. Okay. Nagdadala sila ng mga repair equipment. So, kung nakikita natin, ang sinasabi ata niya na nagdadala ng repair equipment ay ang ating um, ang ating or ang uh, grupo ng mga Filipinos, Navy man or mga sundalo man yan, na nagtatangkang ayusin ang Sierra Madre. Yun ata yun. Uh, na sa tingin ko ay wala sa kasunduan. Siguro ay pwede ngang magdala ng mga supplies, ibig sabihin yung mga pagkain ng mga nagbabantay ng Sierra Madre. Yun ang nakikinita, kinikinita rin ng mga netizens. So lumabag sa kasunduan etong Etong ating bansa kuno, dahil nga nagpapadala ng repair equipment doon sa Sierra Madre, sa halip na puro lang supplies, mostly food siguro. Kaya nagkakaganito ang China um, dahil nga hindi na pagka, hindi na sunod ang kasunduan, ay nagalit siguro itong China. Kaya ayun, nambubuli at kung ano-anong kabulastugan ang ginagawa sa tropa ng mga Filipinos dyan. Good luck! Kung ano man itong kasunduang ito, dapat kasi noon pa man ay isinapubliko na ito. Kung talagang hindi ito para sa sariling interes lang ng mga Duterte. Diba? Maliwanag na pansariling intensyon, pansariling kapakanan ang inisip na itong si Duterte. Dahil yun nga, ulit-ulitin ko, kung yun po ay para sa kapakanan ng ating bansa, siguradong na isapubliko sana yung kasunduan na yan. Diba? Good luck.